Yun yung nagdala.
Yayaman tayo.
Yes.
Ready na kayo yumaman?
Yes!
<laughs>
Kemby lang mayaman. Kemby may patubig daw, sabi niya.
Japoy, walang patubig kung hindi naman tumutulong magbuhat ng tent. Pakinabangan.
Yayaman tayo.
Walang ambag?
Hmm.
Walang ambag? Sabi ng ibon. Maingay.
Ingay nyo. Yung korporasyon na.
Barbie doll.
Ano yung korporasyon?
Yayaman ko to.
Ganda ni Jessie, oh.
Sino yumaman?
Oh, sobrang Latina.
Yayaman tayo. Pati ba yun sa Nathaniel?
Jessie.
Sabi ni Tita Tita Connie doon, di ba yun yung parang tagline or something like that? Naging catchy din yun eh. Yung show namin before, parang may ganun tagline din. Parang motivational speaker si Tita Oh. Ah, hindi, hindi.
Pambata naman yun somehow.
Pambata yun, oo.
Eto.
Ito, tulog yung mga bata.
Eto.
Nathaniel. Yes, reunion.
Thank you, Jane. Thank you, ah. Pasabi kay R K. Yeah! <laughs>
Hello everybody! Ako po si M J Felipe. Welcome to the Grand Media Conference of Sins of the Father. Isa sa mga bago nating aabangan sa A B S C B N Studio starting June twenty-three. We're, uh, th- thank you to all those watching us right now sa ating live stream. And uh, just for your information, kakatapos lang po ng one-hour special screening dito sa Gateway Mall two. And uh, everybody's hyped and energized and ready to ask their questions from our friends from the press to the cast. And uh, ito na, hindi ko na patatagalin. Let's introduce them one by one. We begin with our uh, directors and our creatives. Our head writer, Cenon Palomares. Hi, Cenon. Please greet everybody.
Magandang, magandang hapon po and uh, salamat po sa pagpunta.
Kapangalan mo yung super yung detective. Tama ba ako? See, I'm listening <laughs> intently. Thank you, Cenon. Our directors, Bijoy Balagtas!
Good evening po. Good evening.
Iba ka na, Bijoy, ah. Dati, noontime show, noontime show. Ngayon, director na ng mga prime time, ah. Thank you, Bijoy. Bate, please, everybody.
Ah, good evening po sa inyong lahat. Thank you for coming and to see our uh, future.
Ang dami kong tanong kay Bijoy, pero mamaya na yon. Uh, joining us also tonight, F M R! Direk!
Magandang gabi po sa inyong lahat.
The busiest.
Ay, salamat po sa pagdating ninyo at pagsuporta niyo po sa amin.
Thank you, Direk. And now let's introduce our cast members, starting off, uh, portraying the role of Diego Ramirez, Tirso Cruz the third.
Kuya Pip, please greet everybody.
Hello, good evening sa inyo lahat. I hope uh, nakiliti ang inyong uh, pag-iisip at damdamin sa nakita ninyong one hour na, kumbaga teaser, sabihin na natin.
Yes.
Teaser po ng uh, Sins of the Father. Ayan po, abangan ninyo. Uh, hahanapin ko rin yung five hundred fifty-six million dollars.
Thanks, Kuya Pip! Portraying the role of Lolita Trinidad, the one and only Lotlot de Leon. Diba, Lot?
Yes, hi, good evening. Ayun po. Hello, <laughs> si Lolita.
Iba ka kanina, yung ano mo, mga pawaling, iba din.
<laughs> Ay, dahil po yan sa ating mga magagaling na direktor, Direk F M.
Yeah.
Sobra po.
Thank you, Tilot.
Thank you.
Isa sa mga kanina, hindi naman sa I didn't recognize him, pero yung look niya was really refreshing kanina, J C De Vera. Hi, J C!
Hi, hi. Thank you. Uh, good evening, everyone. Uh, maraming salamat po sa lahat ng mga nagpunta dito. And uh, I hope everyone, um, hindi sana kayo madala sa pag-invest.
<laughs>
<laughs> Ayun lang po. Thank you, thank you.
Well, you Well, you have to convince us, J C.
Yayaman tayo.
Medyo dahil sa nangyari niyan eh, parang matatakot na kami mag-invest. Pero we'll discuss more of that later on. Portraying the role of Enzo Rivera, Seth Fedelin. He's back on prime time.
Ah, yun po, ah, maraming maraming salamat po sa pagpunta at binabati ko, ah, nakasuporta rin dito ang mga talagang sumusuporta sa amin matagal na. Um, sana po abangan po natin to, ang Sins of the Father. Maraming maraming salamat po.
Siyempre, pag may Seth, merong Francine. Francine Diaz!
Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Um, thank you to our supporters po and to our families um, sa pagpunta nyo. And Kuya M J, ready na po <laughs> kami sumagot.
Ready na, ready nang sumagot. Also joining us tonight, isa sa mga versatile actresses, the one and only Shaina Magdayao.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
In your blonde era.
Oh yes. Para kay Attorney Lea na makikilala niyo na po very soon. Ah, maraming salamat for coming here. Ah, balita ko lahat ng nanood ngayong gabi, yayaman. Okay ba yun?
Oy, wow!
Hindi.
Totoo ba yun?
Uh, we really uh, work hard. Everyone is really working hard for um, this show po. And, and so sana nagustuhan po ng ating mga manonood. At hindi pa po ngayon, uh, hindi pa po doon magtatapos ang lahat. Pasimula pa lang yan.
Pasimula pa lang. Thank you, Shaina. She is back on television sa primetime, Jessy Mendiola!
Hello po, magandang gabi sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagpunta at pagsama sa amin ngayong gabi. Grabe, isa lang talaga masasabi ko. Ang ganda pong makita na finally everything has glued together at saka ang ganda po ng mga eksena. Gusto ko po magpasalamat sa aming mga direktor. Sobrang ganda po ng show na to. Sana po, suportahan nyo kami, mag-invest po kayo ng pagmamahal at support, suporta po sa show namin.
Thank you, Jesse. Speaking of invest, alam mo, feeling ko yung linya nga niya ay tatatak sa mga manonood at uh, magte-trending, mag-viral, portraying the role of Mike Trinidad, the award-winning actor, John Arcilla.
Um, gusto niyo bang yumaman?
Oh, yes!
I will make your money work for you! <laughs> Maga-
Nakakatakot kasi convincing. <laughs>
Kasi yun yung dapat mong i-work out dun eh, di ba? Dapat mo-convince mo talaga sila. And naniniwala naman si Mike sa sinasabi niya. Well, that's the twist of the story. Anyway, good evening po everyone. Uh, so, uh, thank you for coming. Of course, um, ayokong buhatin ang sarili naming bangko, pero I'm sure nagustuhan ninyo kasi ako talagang, uh, you know, ibang klase. Kahit na late ako, parang ibang klase yung kulay, ibang klase yung timpla. No? So, I'm sure ganoon din po ang naramdaman niyo. So, keep on watching. Uh, malapit na po sa June twenty-three.
Yan ang minake sure ng ating bida, na magiging iba ang timpla, iba ang kwento, socially relevant at maraming uh, matututunan ang manonood. He is back on primetime, the one and only Gerald Anderson.
Ayan na, good evening po sa inyo lahat. Marami pong salamat sa lahat po ng friends and family, supporters po namin, uh, the Philippine Coast Guard, friends from the media, marami pong salamat. Um, sana ho ay nagustuhan niyo. Maniwala kayo. I think nakita naman po sa produkto na talagang pinaghirapan po ng lahat yan. Not just the cast, everyone, lahat po ng tao behind the camera, um, from the writers, directors, the, the, the staffing crew, lahat pinaghirapan talaga namin ito para sa inyo. Um, patikim pa lang to. Maniwala kayo sa akin, ako po mismo nagsasabi sa inyo, patikim pa lang yan at marami pang dapat abangan. Yeah.
It's just the tip of the iceberg. Okay, let's kick off our Q and A.
So,
Je, ako na muna yung magtatanong, no?